Kasama natin si Rexilyn ng Team Cutesy. Kamusta ka, Rexilyn?
Okay lang po.
Okay naman, di ka naman kinakabahan.
<laughs> Medyo lang po.
Hindi yan. Ikaw pa, kayang-kaya mo yan. Dahil alam mo, pwedeng mag-uwi kayo ng total cash prize ngayong gabi na 200,000. At tatanggap din ng 20,000 ang napili niyong charity. Ano bang napili niyo, Rexilyn?
<laughs> Kapuso Foundation.
Kapuso Foundation, ayan. Ngayon po nasa waiting area si Wincess at hindi tayo naririnig. Kaya it's time for fast money. Are you ready? Give me 20 seconds on the clock. Aside from pera o bukod sa pera, ang taong mayaman ay meron ding ano? Go.
Puso.
Puso. Name something na mataas or high.
Building.
Anong trabaho o gawain sa bahay ang ayaw gawin ni Daddy?
Maglinis!
Sa palagay mo, ilan lahat ang fish o isda sa dagat?
2,000?
Bakit laging traffic sa mga daan?
Kasi may stoplight.
Tignan natin kung ilang points na nakuha mo. Aside from pera, ang tao mayaman ay meron ding puso. Sabi mo, ang sabi ng survey natin dyan ay, hop, something na mataas or high, syempre building. Sabi ng survey ay, very good. Anong trabaho o gawaing bahay ayaw na gawin ni Daddy ay maglinis. Sabi ng survey ay, very good din. Sa palagay mo, ilan ang fish sa dagat? Mga 2,000. Sabi ng survey ay, uy, wala. Bakit laging traffic sa daan? Dahil sa mga stoplight. Ang sabi ng survey? Meron 81 points. Yehey, Rexilyn. Balik na tayo. Let's welcome back Wincess. Hi, Wincess. Kamusta? May gusto ko bang batiin bago tayo mag-start?
Kinakabahan po. Shout out to everyone I know. Love ko po kayo. Yeah, good luck po sa atin. Congrats, boys.
Yes, that's a great spirit. Now, Rexilyn got 81 points. Ibig sabihin 119 to go. Kayang-kaya natin to, right?
Kaya.
Kaya yan. Good luck. Makikita ng viewers sa bahay ang sagot ni Rexilyn. Give me 25 seconds on the clock, please. Okay. Aside from pera, ang taong mayaman ay meron ding ano?
Bahay na malaki.
Name something na mataas or high.
Skyscraper.
Mataas. Ano something na mataas?
Matangkad na tao. <laughs>
Anong trabaho o gawain sa bahay ang ayaw gawin ni Daddy?
Maglinis. Magluto.
Sa palagay mo, ilan lahat ang fish sa dagat?
Maraming maraming 1 million.
Bakit laging traffic sa daan?
Kasi po maraming pasaway.
Let's go. We need 119 points. Princess? Okay. Aside from pera, ang taong mayaman ay meron ding, sabi mo, bahay. Malaking bahay. Ang sabi ng survey ay 30 points.
Ang top answer dito ay kotse o sasakyan. Something na mataas or high, sabi mo, matangkad na tao. Ang sabi ng survey ay, hoy. Building ang top answer. Anong trabaho gawain sa bahay na ayaw gawin ni Daddy? Magluto, sabi mo. Ang sabi ng survey ay, hoy. Ang top answer ay maglinis na sagot ni Rexilyn. Sa palagay mo, ilan ang fish sa dagat? Sabi mo, 1 million. Ang sabi ng survey, top answer. Bakit laging traffic sa daan? Kasi maraming pasaway. Ang sabi ng survey, wow. Ang top answer, maraming sasakyan. Anyway, congratulations, nanalo pa rin kayo ng 100,000 pesos.